Dito na naman ako sa garahe. Naantay ko yung asawa ko. Ayun, oh. Bagal eh. Oh, ayan na. Sa mama makatingin, bilisan mo na, hapon na. Sama mo pa makatingin. Pabilis na. <laughs> O, tignan mo, hindi na kaya paandarin, oh. Ang bagal eh. Let's go. Ako, nababahing pa. Aalis na nga lang, nababahing pa. Punta kami ng barangay. Papabarangay ko na tong asawa ko. Papabarangay ko na to, ang bagal eh. O, tignan mo. Basta may makitang kilala sa kalsada, sisigaw.
Eh!
O, tingnan mo. <laughs> Kung sino-sino na lang yung kinakawayan, ano ba to? <laughs> Nangangampanya ka ba?
Hindi ako pumunta pre, kahapon ah.
Oo. <laughs> Lahat na lang nakakilala na.
Ako? Hintay kita eh. Kahapon doon.
Talaga lang ah. <laughs> Mapapagkamalan tong kandidato eh.
Chat sana tayo.
Yung lahat ng madadaan ng kakilala eh. Sinisigawan eh. Oh, tignan mo. Kakilala niya rin yun. <laughs> Ay, grabe. Punong-puno yun, oh. Punong-puno. Punong-puno yung sasakyan, ah. Puro estudyante. Andito na kami sa may Rainforest. Rainforest Park. Ano, maraming namamasyal. Maraming tao dito sa Rainforest. Pag ganitong oras, oh. Maraming namamasyal.
Daan tayo dyan mamaya.
O, dadaan daw kami mamaya. Ano kayang gagawin namin doon? Mamamasyal din kami dalawa. Magde-date kami. Kawawa naman yung mga natutulog dito sa tabing kalsada. O, wala bang pamilya yan?
Labasan na yung mga estudyante sa Reps. Puregold. Nakakamiss na mag-grocery sa Puregold. Hindi na ako nakakapag-grocery. 7-Eleven. Oh, nandito na kami sa simbahan. Andun yung barangay. Ayun, barangay. Okay, nandito na kami sa barangay. Papabarangay ko tong asawa ko. Natapos na rin yung nilalakad, ito, pauwi na. Galing ako ng school. Ando yung asawa ko nag-aantay. Pa, bakit nasa ibang tricycle ka? <laughs> Yung asawa ko nandun, oh. Oh, bumili ng buko. Nandito yung tricycle niya. Nandun siya, napakalayo. Okay na.
Ano, nakakuha ka?
Oo, nakakuha na. Tara na. Buko. Uwi na kami.
Kompleto na, nakakuha na.